A lamp to my feet is your word, a light to my path. Lord, listen to my groaning. Blessed Monday, everyone. We praise and thank you, dear God, for another day of life. We praise and thank you for the gift of love, the gift of family, of community, of belongingness, and the gift of today, today being a holiday, a Muslim holiday. Yung mga kapatid natin na um, mga Muslim, sila ay may pagdiriwang ngayon. Kaya nga nung namalengke kami, ang daming tao sa Quiapo. So, we celebrate today yung kanilang Muslim holiday. Ngayon din ay ayon sa Ebanghelyo, kay sa Ebanghelyo ni San Mateo chapter five, allow me to read the portion of this gospel. You have heard that it was said, an eye for an eye and a, a tooth for a tooth. But I say to you, offer no resistance to one who is evil. When someone strikes you on your right cheek, turn the other one to him as well. If anyone wants to go to law with you over your tunic, hand him your cloak as well. Should anyone press you into service for one mile, go with him for two miles. Give to the one who asks of you, and do not turn your back to one on one who wants to borrow. An eye for an eye, or a tooth for a tooth. Ayaw ni Jesus niyan. Ang gusto niya, pag binato ka ng bato, bigyan mo ng tinapay, lagyan mo pa ng palaman. Hindi madali, ano, yung bang mahalin mo ang iyo, ang umaaway sa'yo, yung may disgusto sa'yo, mahalin mo, yung mga unlovable, mahalin mo. Yun ang ibig sabihin ng Ebanghelyo. Pagtuunan natin ng pansin yung gusto ng Diyos. Yun ang gusto ng Diyos eh, di ba? Ang gusto niya, hindi na maganda ang binigay sa'yo, maganda pa rin na ibigay mo. That is godly. Pero yung worldly, ah, eh, ayaw mo, ayaw ko din. That's the normal reaction. Hindi madali, di ba? Kasi kung ayaw niya sa'yo, pilit mo ba yung sarili mo? Hindi mo gagawin yon. Pero, hindi yun ang gusto ng Diyos. Ang gusto ng Diyos, ayaw niya sa'yo, Well, hindi naman ipilit, pero gagawa ka ng paraan para hindi kayo magkaroon ng hindi magandang, ano, hindi magandang relasyon. Kasi, sa totoo lang, ang importanteng bagay sa mundo ay hindi mga bagay, relasyon. So, importante na pinapahalagahan natin ang relasyon natin, mag-asawa, magkapatid, magkapamilya, magkaopisina, magkaibigan, magkasama sa community, kung ano pa ang, ang relasyon natin sa iba, yan ang bigyan natin ng pagpapahalaga. Naalala ko, ang sharing ko dyan is, meron akong kaopisina na talaga naman namamahiya, kung ano-anong mga hindi magaganda ang mga ginawa na, ilang beses na akong, ako napaiyak. Ah, pero alam nyo, pwedeng-pwede namang aw-, awayin, pero hindi, hindi, hindi kasi yun ang nature ko. Pero pwedeng-pwede namang hindi na lang pansinin o ayawan na lang. Pero hindi rin talaga yan ang nature ko. Ang nature ko is ipagdasal siya. And yun ang dahilan kung bakit parang napalapit ako lalo sa Diyos kasi yung umaaway sa akin, pinapagdasal. Sabi ng mga bata, totoo ba yan, ma? Parang hindi naman, hindi na tama yan. Para ka namang... Pero yun talaga yun eh. Yun ang dahilan ngayon para ikaw mapalapit sa Diyos kasi mas madalas kang magdadasal. Kasi sino pinagdadasal mo? De siya. Anong ending? Best friend kayo. Diba? Kasi talaga namang God is a God of impossible things. Yung mga imposible, posible sa Kanya. Kaya yung parang gusto mo nang makipag-away, pero kapag ka yung Diyos na ang namamagitan, wala nang away. Yun ang panawagan sa atin sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo chapter five. Manalangin tayo. Lord God, we are sorry for our sins, either of commission or omission. We pray for healing, healing of those who are sick, those who are requesting for prayers, and those who are praying with us right here, right now. Panginoon, ang dami po naming alalahanin sa buhay, ang daming problema, problema sa bahay, problema sa health, problema sa finances, problema sa, sa society, problema sa divorce bill, problema sa community, napakadaming concerns. Hindi po namin kaya ito kung wala kayo. Please be with us always and in always and allow your presence in our lives to manifest. Talagang kami po ay nasa gitna ng maraming alalahanin, ng kahirapan, pero We look up to you, Lord. We trust that you will not leave us nor forsake us. So, Lord, please take over. All this we pray in your mighty name through the intercession of our Blessed Mama Mary. Amen. Blessed Monday once again. God bless us all.